What's up mga ka-dragon? Ayan, nandito na naman tayo guys. Kakatapos lang namin guys dun sa Manood. So takbo kami dito ah, kasi nga inaano namin yung darating na bagyo daw bukas, malakas. Eh ano, pahinugin na tong ano, pwede nang harbisin yung ating dragon fruit. Kaya unahan na natin yung bagyo bago pa man siya ano ma basta yun. Hindi na namin hindi namin alam kung saan kami pupunta.
Di mo saan ka magsimula.
Ayun oh guys, oh, dami oh. Di ba nung kahapon nandito lang ako, hindi pa siya ganyan kapula. Oh, ngayon agad, pula na siya. So, hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Dami guys. Yung iba medyo ano pa eh. Pahinugin pa yun bukas. Dito tayo sa dulo para pababa. Ayan guys, oh, tatlo-tatlo. May pa, pailan-ilan na lang siyang bulaklak. Patapos na yung season niya kasi. Wow! Huh? Ang pula. Katuwa. Yan. So guys, oh, ang laki oh. Wow. Red na red. Mm. Okay. Yun na, dito yung dito yung tatlo. Tapusin ko lang. Video mo lang. Yung dito. Dito ka. Ang dami guys, oh, tatlo. Aray ko. Ako, nag-ulan na. Ayan na ang bagyo. Ay. Yan na nga guys, umulan na. Wala pa nga, eh, umulan na agad. Tapos ginoo. Gabuelo pa nga lang magpitas eh.
Ang laki nito guys, oh. Oh, ang laki.
Sungit mo na din ah. Wala. Wala. Kita mo nandito na nga ako. Wala pa ate Jewel. Ano?
Tinulungan tayo ni Budangski. Ang laki niya, no? Oh. Ngiti ka rin daw eh. Uy, uy.
Kung saksak Snyder. Ganyan yung bituka mo.
Bukas marami ulit mahihinog. Ayun, oh.
Ito? Unay mo. Bumababa ng mga pula na kuhain mo na. Oo, ano, gulong. Ah, ah, ay, ay, ay. Kaya na. Doon ka magano, oh, tulungan sa atin dyan sa babang dami. Sandar!
Ito guys, oh, kambal. Kambal. Ang ganda ng mga bunga gayon guys. Oh, diba? Mm. Ang laki nito guys, oh. Ang laki. Ouch, oh. Meron pa dito isa. Ito lang.
Bukas. Wala kayong pasok bukas, no?
Mm.
May bagyo. Bukas. Sige na, sige na. Tayo mo.
Bakit? <laughs> Videographer ka na ay? Ayan guys, ito ang ating ano oh, medyo may magaganda naman, tapos malalaki. Pero di maiwasan ang sira. Nagkalat pa rin ang sira na magic. Ay, kala ko, kala ko tinusok mo na yung ano. Takot ako. Ay, naku, ay, nagalaw pa. Ito, dami. Hindi na alam ang gawin guys. May magpunta sa Manuot, meron dito. Buti naghinto yung ulan niya. Ang pabalong oh, sa baba. Hindi na siya siguro. Hmm, sila rin bukas. Ano pala eh.
Hindi ako ganda.
Bigyan mo rin si Balong. Masarap ka mo rin doon. Hmm? Kaka-enjoy magpitas kung gantong magaganda. Pero kung pangit, kakatamad. Hindi mababot lang. Aray ko! Oh, sakit. Mas masakit pa sa kagat ng langgam.
Ayan. Papabuhat na natin guys yung iba dun sa ano, tricycle para hindi na tayo maabutan ng ulan. Ha?
Parang maduna ka rin kasi magpitas.
Kung saan yung magaganda yung pinupunta. Hindi ako punta doon, oh, kasukan. Tapos na eh.
Ito kahapon, yung green pa to eh. Ang bilis magpula eh. Bukas to, puro pula na lahat. Dapat bukas pa ang harvest nito. Kaya lang inunahan na namin at baka masira na naman sa bagyo. Ang ganda guys oh. Wala na. Ilagay mo muna dyan. Itumpok mo muna dyan. Dyan sa lupa. Dami pa to bukas oh.
Gusto mo na naman ilapit ko, boy.
Hmm? Bagsak kalat kay Santos eh. Kita mano din eh. Nagburarog di Santos eh. Dragon fruit. Sa pag-dispose naman guys, madali lang naman ito i-dispose. Kayang-kaya na namin ito i-dispose. Ah, ayan guys, so tignan nyo naman kung gaano kaganda yung aming dragon fruit. Ang pula-pula. So, kakainin natin to guys. Katuwa naman to, ang laki. Hmm. Buti na lang guys, hindi tumuloy yung ulan. Thank you Lord. Huwag ka muna umulan. Mag-harvest pa muna kami ng palay bago ka umulan. Mm. Ayan, gustong gusto nila guys yung dragon fruit.
Ay, ano ka ba ng baga?
Kaya nga ang baho.
Hmm, dito oh.
Ay pala eh. Doon laki.
Napasubok po, guys. Ang yung bunga niya ngayon.
Hmm.
Malalaki na makinis.
Sa bukas lalo, marami pa to bukas. Harvest ulit kami bukas guys. Pag ano maganda-gandang panahon ka. Pag hindi, ano. Pag totoo yung sabing malakas ang bagyo. Hmm, ganda ng bunga.
Wala, nagabuhat din sa bulang gandaan.
Sulitin na ang pagkain ng dragon fruit. Dahil patapos na.
Wala nang bulaklak eh.
Ilang, ilang buwan ulit bago tayo makakain yan. Ang daming bunga ng bayabas guys. Oh. Ito isa oh. Pwede na yan.
Ito to. Ano yung naiatang mo yun, oh?
Ha?
Atang.
Atang. Kasakit sa ulo yan. Hindi mo nilagyan ng ano sa ano. Damit. Or sako.
Buhatin na kayo natin doon. Wala naman doon. <laughs> Kapugi ng camera na cameraman ano.
Nay.
Oo. <laughs> Diba yung anak niya, no? Kaya nga,
No? Apat na yata. Sa akin nandun yun.
Na.
Service na, Kyle.
Kaya guys, tapos na kami mag-harvest pero meron pa para bukas naman yun na harvestin natin kung hindi umulan. Papa, uh, pauwi na kami at uh, isi-segregate pa namin yung mga uh, ibebenta ulit bukas. Bahala na kung saan mapunta. Mapamanuot, mapamabayan.
Wala na kung saan magtinda.
<laughs> Dala mo yung dalawang bata na mo.
Buti na lang guys, yung dalawang chikiting namin. Ano, hindi maligalig. Mga tulog.
<laughs>
Si Yan Yan, di na rin siya naggamaoy-maoy. Behave na rin siya ngayon.
Malaglag yan eh. Puno na oh. Mama. Hmm. Puno na.
Ba't kasi hindi tinanggal yung ano dun eh. Puno ang tricycle.
Ano magkasini?
Tulak! Oh, may magbili na agad.
Hindi naman, no?
Buhay na mano.
Ilan?
Isang tag eighty sa kilo.
eighty?
Diyan yung harvest? May ano dito?
Mm. Hello, Yan Yan. Ganda-ganda naman yung tendera na yan. May benta ka na ba? Ha? Yan? Shh. Yan ah. May benta ka na ba? Yang. Puro nuod ka lang naman yata eh.
May parcel na naman si Joe. Three,
Ayan guys, ito na yung ating na-harvest. Tsaka yan. Yan, mayroon pa silang hinahakot.